Ang panoorin niyo po mga reactor po yung mga binanggit dito.
KOJR Team VSM Reactors na kinabibilangan nina Kalingap Official, Global Reactors, Kalingap Marie Pineda, Kalingap Emerita Sario, Trimatet Gabarda, Anthony Pedrero, Tony TV, Liz TV, KOJR Hong Kong, James Molina, Marilyn Conanan, Christopher Mosilio, Bricks TV, Baby Roda Vlog, Laila Guerrero TV, Mami ATV, Maya Vlogs, Caroline Rivera, Libra Girl 84, Erica Alpon, Carmi Gallardo Vlogs, and Bernadette Bodino. Patuloy po sana nating suportahan ang mga solid Kalingap Reactors. Maraming salamat mga Kalingap.
Suportahan din po ninyo si Kalingap Tony. Siya po yung mga kasama ni Kuya Val.
Supportahan po natin po. Kalingap Tony po. Salamat.
Ayan, mapagpalang araw sa atin na naman lahat, ano? At maligayang araw ng linggo sa atin lahat dito sa ating mga kalingap, ano? At yun, bago natin umpisa ng panibago naman natin reaction video, no? Gusto ko lang po magpasalamat at tayo ay napagbigyan, ano, dito sa ating paggagawa ng reaction video, no? At syempre, unang-una, nagpapasalamat ako kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna Vlogs at kay Kalingap Rab. Ito, nakita nyo naman sa thumbnail natin ang gagawa natin ng reaction video, no, ay itong sa isa sa mga nakakakilig na love team, no, na edzy, no, kay Edu at saka kay Beyonce, no. Kung mapapansin nyo, iba background natin ngayon kasi nandito tayo sa nandito tayo sa rooftop, no. At medyo maganda-ganda ang umaga ngayon at umaraw-araw. Kasi itong mga nakaraang araw ay <clears throat> patuloy na ulan ng ulan, no? At yun nga, ano, kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, pasubscribe na lang po, ano po. Ayan po, at pakihit na rin po ang notification bell para lagi po kayo updated sa mga video na ilalabas po natin, ano po. At ito, tara panoorin natin yung isa sa mga sweet moments ng edzy.
Tapos yung motor mo, siyempre masasayang yun kung di ka naman marunong.
Nakakahiya po. <laughs>
Baka iba lang ang gumamit nun. Kaso, may bike ka ngayon na ano?
Wala po.
Sa bahay niyo, wala. Paano yan? Halimbawa na lang, magganito ka. Sige, tuturuan na lang kita.
<laughs> Pambihira ka.
<laughs> <laughs> Paano?
Okay.
<laughs> Sige. Sige, teka lang. Teka lang ah.
Niloloko niyo po ako ay.
Dito.
<laughs>
Teka lang, sige. Sakay ka, sakay ka. Dahan-dahan lang.
Oo.
Sige.
<laughs> Niloloko niyo po.
<laughs> Ipedal mo na, dahan-dahan lang. Tuturuan kita. O, sige. Kapit ka.
<laughs>
Sige, kapit ka muna sa akin. Sige. Yan, nakatagilid. Ay, ano? Seatbelt! Pambihira, hindi ito safe. Wala seatbelt. May isa pa akong surprise. Ito ah. Para sa'yo to. Pikit ka muna. Ay, tayo. Okay na. Ako ang surprise. <laughs> Charan! Binilang ka ng cellphone ni Ma'am Rexy. Ako nagbili. Ako, pinaano sa akin, pinabili sa akin.
Grabe.
Ayan o. Grabe. Yan po, thank you kay Ma'am Rexy. At sigurado, may pang-chat na to ulit.
<laughs>
Oo. Para sa'yo.
Grabe, thank you po. <chuckles>
Hmm? No. Magpasalamat ka sa nagbigay sa'yo.
<chuckles> Thank you po kay
Hmm. Kay Ma'am Rexy.
Tita Rixie po. Thank you po, Tita Rixie.
Oo, mahal-mahal ka niyan eh. Parang ako.
Thank you din po. <chuckles> Grabe.
Ay, grabe. Masaya ka ba? Parang hindi ka masaya.
Nakakagulat po ay. <chuckles>
Pinaghirapan ko at pinili ko talaga pinakamaganda doon. Nahirapan ako. Inisa-isa ko yung cellphone doon. Ay, nag-chat na yata ako doon ah.
<chuckles>
<laughs> Ay di, ayan. Pwede ka nang mag-online ulit. Hindi ka na manghihiram ulit kay mama mo ng cellphone.
Ano?
<laughs> Thank you po kay Tita Rexy sa pagbigay.
Okay ka na?
Thank you din po.
Para
Grabe <laughs>
pwede na ulit akong tumawag.
Oo naman po. <laughs>
Ano nangyari? Ba't dilim? <laughs> Oh, grabe.
Picture po tayo.
Sige. Na. Oh.
Grabe ang linaw po. <chuckles>
Ano ba yan? Pawis na pawis ako. Sama. Joke lang. <laughs> Hindi na. Saba.
Grabe ang linaw po.
Ha?
Hindi po ako sanay. Kitang-kita po yung kapugian niyo. <chuckles>
Niloloko mo ba ako? <laughs> Ah, nangasar ka ah.
Siya po baga. Hmm.
Muntik na akong kiligin.
<chuckles>
Sana totoo.
At iyan ano, talaga namang walang paglagyan <clears throat> ang kilig ng tambalang ito, no, ng edzy. At sino ba nga naman ang hindi kikiligin dito kay Edu at saka kay Beyonce dahil sa yung titigan lang nila, eh, no? Yung parang alam mo yun, yung nag-uusap yung mga mata nila pagka nagtitinginan sila, tsaka kahit yung salita nila hindi masyadong ganong karami, nararamdaman natin sa kanila na, 'di ba, may something talaga, no, na may something sa kanilang dalawa na espesyal, ano. <clears throat> At hindi lang basta itinambal dahil siguro ito ay itinadhana, no? At napapansin din na marami na sa hindi lang dahil sa pagko-content, ano, kaya nagkakaroon to ng matinding spark itong dalawang tambalan na ito. Kaya sa mga nananalangin, no, na sana magkatuluyan sila soon, no, lalo pagka nakatapos na at nakagraduate na si Beyonce ng pag-aaral ng college, ay magkaroon ng totoong ano, relasyon itong dalawa dahil talaga namang bagay na bagay sila, ano. At alam ko naman na marami sa mga edzy fans, edzy lovers, edzy Global ang nananalangin din na sila na ang magkatuluyan dahil talaga namang bagay na bagay, mabait, parehas mabait, at Parehas silang mapagmahal sa pamilya at maka-Diyos. Kaya talaga namang maganda yung kombinasyon, no? Eto, wala ka naman ding tulak kabigin dito kay Edu at saka kay Beyonce dahil kung sa masabi siguro yung mga may ayaw na lang, no, yung mga basher, normal naman yan. Pero mas marami pa rin yung kagaya natin, ano, na natutuwa at laging nag-aabang sa tambalan na ito. At yun, kung hindi ka po nakasubscribe sa aking YouTube channel ay pasubscribe na lang po ako, no? At para mas marami pa tayo magawa ng mga video na to. At ayan, kung kaninong tambalan ka po nakasupport, padrop mo na rin dito sa comment section. Babasahin po natin yan, wala akong problema rito. Kahit edzy ka, jomcar ka, Rara ka, ano po yan, welcome po dito dahil isang kalingap lang po tayo, ano? At hindi po natin kailangan magbangayan about sa mga bagay na yan. At magsuportahan tayo, ano? At ito ay isa sa mga obra ni Kalingap Rab, kaya kung magpe-fail ang isang grupo sa pagsuporta sa mga love teams, tiyak malulungkot si Kalingap Rab dahil mababaliwala yung mga ginagawa niyang pampa-good vibes nagiging bad vibes dahil sa mga bangayan, ano? At yun, padrop mo na rin kung taga saan ka para malaman ko rin kung hanggang saan umabot yung video ko. At huwag niyo pong kalimutang mag-share, ano? At salamat sa suporta. At yung ads po ay balato nyo na lang din po sa akin. At sana po lahat po ng ginagawa kong video ay hindi nyo po ini-skip ang ads para nang sa ganon ay marami pa po tayo matulungan, ano? Especially po yung mga landing pads ni Kuya Val. Yan po ay willing tayong magbigay at tumulong kahit papaano. Kaya yun lang po. At huwag po natin ulit kalimutan suportahan ang mga vlogs ni Kuya Val Santos Matubang at ni Ate Edna Vlogs, no, ng kanyang may bahay, at syempre si Kalingap Rab at ang buong Kalingap family, Kalingap Reactors, mga official reactors, kagaya nito ng aming team na KOGR at marami pa pong ibang team dyan ng mga reactors. At suportahan lang po ang legit reactors ng Kalingap. Maraming salamat po. Bye-bye po. God bless at happy Sunday po sa lahat.